Okay. Sunday na ngayon, October 26, 2025. And si Freydis, pinaliguan ko. Pagkatapos niya maglaro na maglaro doon sa labas. Dito lang naman sa may driveway. Diyan. Kalaro niya si Lolo Logan at saka si Kuya Sol niya. Ano. So yung ano niya, yung skin problem niya sa ilalim ng leeg niya, humupa na, dry na siya pero parang nag-ano pa rin, maluwag pa rin yung balahibo niya sa ilalim. Tapos ito parang sa may harapan ng mga ano niya, binti niya o mga braso niya ay dumami yung mga areas na walang balahibo, pero hindi naman siya hindi naman siya mukhang makate or what. Pero ayun, oh, may mga iba pa siyang lesions dun sa may gilid, dito sa may ibabaw ng ulo. Pero sa ibabaw ng ulo parang ano, tinubuan na ng buhok. Ayan oh. Ayan yung area na yun sa ibabaw ng kilay niya sa right side. Tinutubuan na ng buhok. Eto siguro tutubuan na rin ng buhok to soon. Ano, Freydis? Ah? Minsan napapansin ko siya nagkakamot pa rin. Pero kasi the past 3 days or 4 days hindi ko nga siya napaliguan ng Super Dog Soap. Pero hopefully gumagana na rin yung NexGard. Basta ituloy-tuloy ko lang yung Super Dog Soap sa kanya. Ay sana gumaling na ng tuluyan to. Okay, so di pa kumakain ito. Ang oras ngayon ay nasa mga ano na siguro, 11 o'clock or tanghali na. Papakainin ko na si Freydis. Kagabi pinakain ko naman na siya. Twice a day na lang siya ngayon. 2 times siya kumakain. Sa gabi, sa umaga. Kasi 6 months old na siya. Pagdating niya ng mga 10 months old to 1 year, magiging 1 meal a day na lang siya. Sapat na naman kasi yung SDN, kahit na 1 meal a day lang, or sa ganitong case, 2 meals a day, sapat na sapat na yon. Kita niyo, lumapad siya talaga. Oh. Ayan yung ibabaw niya. Oh. Lumapad siya dito. Oo. Oh. Ganda ng katawan niya. Yung balat lang niya, medyo merong tama. Okay, pero gumagaling na oh. Ito oh. Ayan oh. Oh, maputi yan nung huli. Ngayon medyo naglalighten na yung puti. Oh, naglalighten na yung puti. Ayan na, natatabunan na ng mga small baby hairs. Very good, ano? Pero ayan oh, wala nang ano, wala nang maga sa ilalim niya. Wala nang maga. Very good. Sige, tuloy-tuloy lang natin SDN mo. Pakainin ko siya ng SDN ngayon. Ayun si Freydis. So, nag-aabang na, Freydis! Andito na yung SDN. Ano, Freydis? Teka, lagyan ko lang ng water, ha? Lagyan natin ng water dito. Ano?
<laughs> Gusto na niya kumain. Sige. Ayan, lagyan lang natin ng water para medyo hindi nakakagalasgas. Ibang aso parang nadadahak sila dahil sa hindi sanay sa kibbles. Pagka dry, maaaring na-irritate yung lalamunan nila. So pwede niyong basain muna, pwedeng ibabad ng konti bago ibigay sa aso. Pero ito, i-wet lang natin yung buong surface area. Tapos, hindi na natin ibababad. So, nag-overfeed ako sa kanya, kaya laging durog ang tae nito si Freydis. May mga buo naman, pero malambot ang dumi niya lagi. Kasi, pag puppy naman, hindi naman natin sinusunod yung 1% na body rule. 1% ng body weight ang papakain per day. Sa puppies, ang bigay is mga 2 to 3%. Or even more, bahala kayo, wala namang problema kasi ang mga puppies, hindi pa nila ideal body weight yan. They're growing. After 1 month, ang bilis ng growth ng puppy. Ito, nandito pa nga lang ito ng mga magto 2 weeks na. Pero ang bilis ng ano niya, ng paglapad ng katawan niya. And sobrang lakas na niya lalo ngayon. In a matter of a couple of weeks, makita mo talaga yung difference. Ayan. Sana maayos na lang yung ano niya, yung balat niya. Yun na lang yung kulang sa kanya. So, na ano naman, na susuportahan naman niya ng good nutrition niya sa SDN 42. Siyempre kapag ka balat, protein yan eh, yung ano, yung balahibo is made up of keratin, di ba, yung hairs. Kaya protein yan. Kailangan mataas sa protein ang kinakain ng dog. And tamang-tama tong SDN, walang mas tataas sa protein dyan. Lalo na't animal protein yan, hindi yan plant protein. Kaya yung essential amino acids niyan, taas ng mga levels. Hindi kagaya ng ibang dog food na sabihin na natin mga high protein, hindi mas mataas yon sa SDN. SDN ang pinakamataas. Tapos at the same time, yung kanila pa, karamihan plant protein. Meron pa akong nakikita mga ingredients nila, hydrolyzed plant proteins. Naku po, wala namang ganong quality yun. Or mga plant proteins, soy isolates, yun nga, mga corn, wheat, soya, mga ingredients nila. Tapos beet pulp para daw sa protein. Eh, naku po, ang pangit ng quality ng protein yun. Hindi siya bioavailable gaano. Kung papaano ang calcium sa chalk, yung pinangsusulat ng mga teacher nung araw, yung calcium doon, hindi naman bioavailable yun. Hindi kinakain yung chalk na yun para makakuha ka ng calcium. Gaya ng ginagawa ng kaklase ko dati, si Furkan, isang Pakistani. Sa Dubai kasi ako nag-high school. Yung isang kaklase ko na Pakistani, kumakain ng chalk para daw sa calcium, ay mali yun. <laughs> Ayos. Ayun, no? Gustong gusto niya yung SDN. Maubos niya yan. So nagbibigay ako sa kanya everyday ng mga 400 grams or 450 grams. Actually, mas malakas siya kumain kaysa kay Logan. Si Logan, binibigyan ko ng mga 450 grams. Hindi pa niya nauubos. Ito, ubos na ubos. Malakas kumain talaga ang mga Rottweilers. Okay, yun lang guys. Patuloy ko kayong i-update tungkol dito kay Freydis at kung anong nangyayari dun sa balat niya. So effective naman, no? Nag-NexGard ako, nag-Super Dog Soap babad ako 2 to 3 times a week, 2 times a week lumalabas ngayon. Tapos SDN42, yun ang pinanggagamot ko sa skin problem ni Freydis. Dumating kasi siya dito may skin problem. Nakuha niya to dun sa mga asong gumagala-gala doon sa Manalo Resort Hotel. May galis yung isa doon, yung itim. Inaalagaan kasi ni yung ating watchman doon, ang ating gwardiya, si Sir Derek. Kaya may mga dogs tayong ilan doon na nahawaan. Kaya pinatali ko na yun, sabi ko wag niyo nang ipalapit sa mga dogs or ilayo niyo na yung mga asong gumagala na yun. Pati si Nan at saka si Ding, pinapakulong ko na, pinapatali ko na para hindi nagkakalat ng mga parasites doon sa paligid. Ayan, yan ang nangyari dito. Pupunta kasi yung itim na yun eh, doon sa mga area sa may whelping. And kagaya ng nabanggit ko nga dati, etong litter na to, mga anak ni Jamala kay Loki, hindi pinadede ni Jamala ito. Kaya hindi wala silang nakuha ang colostrum mula sa nanay nila, wala silang maternal antibodies na nakuha. Kaya talaga mahina yung immune system ng magkakapatid na ito. Siya nga lang natira dun sa litter nila eh. Yung mga ibang kapatid niya nagkamatayan lahat, mahina ang immune system. At hindi nga nakakuha ng colostrum. Pinadede ko sila doon kay Lori. Buti na lang merong isang ano doon, isang bitch din ako na Rottweiler na nanganak. Kasi yung mga kapatid nito, o yung mga kasabayan nito, meron akong apat doon. Maayos silang lahat. Oo. Pero syempre, itong mas gusto kong bloodline kasi si Loki, aso ko yon. Si Jamala, aso ko rin yon. And mga mas matitindi mga linya nun. Yung isang litter doon na maayos, ang tatay nun si Loki din, pero Loki ni John Bautista. Imported niya from Serbia. Magandang aso din. Yun ang pinakamagandang stud niya sa tingin ko. Tapos ang nanay nun, anak din ni Loki ko naman, yung si Lori. So kung ito, i-breed ko with one of those later on, maganda siguro kasi magla-line breeding ako with Loki. Yung aso ko nga from the ADRK, imported from Germany yon. Anak ni Vitus von Neubrand. Sa mga nakakaalam sa mga bloodline sa Rottweiler, si Vitus ang isa sa pinakasikat, kung hindi siya ang pinakasikat na Rottweiler sa buong mundo dahil sa mga achievements niya, sa galing ng aso, sa itsura ng aso. Search niya po, Vitus von Neubrand Bale, lolo na nito. Kasi tatay ni Loki. Tatay niya si Loki.